Okay guys, nagbabalik ang pinakamabagal magpindot, naninigas ang daliri at inaantok, Mister John Soreta. Oh, Mister John. Okay guys. Okay, let's go. Let's play Mobile Legends Bang Bang. Okay, let's go. Ito na. Si Eudora lang ang ating gamit dahil naninigas ang ating daliri, mabagal ang pindot, Eudora. <laughs> Let's go. Mobile Legends Bang Bang.
Mobile Legends!
Okay.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Dahil mabagal tayo magpindot, naninigas ang daliri, magme-mage tayo.
Smash them! All troops deployed!
Eudora na naman tayo guys, si Eudora. Okay. Okay, ang katapat natin dito ay si Nana. Si Nana. Okay. Okay.
Would you like to have a drink?
Ipipicture natin siya. Okay. Nagkakapiktosan, okay? Nagkakapiktosan kami dito.
What limits you is not magic itself, but the way you use.
Okay. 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 Oo, oh, oh. Sige ka. Dito tayo. First blood natin si Mia.
Another word for compromise is failure.
Para lumamang agad si Hanabi. Kaya lang, wag lang sana siyang bubo. Ah, nakita tayo sa mapa.
The more your fear grows, the smaller you become.
Alis ka dyan. Oh, alis, alis, alis. Uy, gagi, naglag, naglag. Oy!
First blood! Attack the turtle!
Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Wala na, oh. Sabi niya, first blood natin yung uh, Mia. Kaso yung first blood yung Hanabi. Reset. Mukhang lumamang pa sa kanya yung ano,
Ally has been slain.
yung Mia.
Hmm. Sus, Ginoo. Oh, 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 oh. Ayan, nakuha niya. Very good.
To change the world, start by
Nangangati ilong ko. Ibig sabihin, makakakil ako nito. Nangangati. Patunayan natin makakakil tayo kapag nangangati ang ilong natin. Kailangan natin siyang kailangan natin paggamitan ng kaso wala na.
Let's see who has the last laugh.
Ito lang yung nana. Nag-morph na ba? Nag-ano na ba to?
Your team destroyed a turret. Initiate retreat. Ult is not ready.
Puntahan ko ang Hanabi.
What limits you is not magic itself, but the way you use it.
Dinadalawahan. Kailangan natin itong maunahan. Ay, ako pa yung namatay.
My magic
Sus, kinabuhi. Ang bagal kasi magpindot.
control.
Naglock.
Initiate retreat. Understood.
<laughs> Sus, kinabuhi. Dito tayo sa baba. Tingnan natin. Oh, nakapag-push na.
Give life to magic, not magic to life.
Na. Sabi ko, nangangati ang ilong ko, makakapatay. Ako yung namatay. Bagal kasi magpindot. Sus, ginoo. Dodong. Okay, dito tayo. Yan, push mo na yan. Kaya lang, matatalo ka pa ng Mia. Visit. Bagal. Talo na naman ako. <laughs> Ay. Wala na, ginoo. Dudot. Basta, gantori sa taas.
To change the world, start by
Dapat ako nag-M M. Mga linyahan ng mga gusto mag-M M.
My magic.
You haven't played. Eh. Patay na naman. Ginoo. Deads na deads talaga ako sa mga pakimbot-kimbot mo.
I know who I am, and you also know as well.
Okay, bawi, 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 bawi. Lumalamang ang kalaban. Putek.
Putik na, nagpunta doon para magpakamatay. Busy talaga to. Ah! Ginoo, anyari! zero four na ako. Yung Hanabi, puro patay din.
The more your fear grows, the smaller you become.
Tahimik na, talo na. Ginoo. zero four zero.
Another word for compromise is failure.
Boom.
The enemy has slain the turtle.
Nakabawi din. Umpisa na to, umpisa na to.
The world don't like
Nice one, nice one, nice one. Hey. Nice one, ubos na ang aming tore. Nice one. Ah! Ginoo. Pwede punggol. Oh, di ba? Oh, ano ginagawa nun? Ah, andun sila. Pinubos nila yung kinuha nila yung buff. Wala na. No choice na siya, kundi harapin sana be. Tuloy, nakaliga sa akin. Sino ba pwedeng abangan ko ito? Pwede ko na itong abangan. Ilan na item na ano?
I know who I am, and you will soon as well.
Abangan ko na lang siya dito.
Lightning?
Diba? Uy.
Let's see who has the last laugh.
Ah, diba?
Enemy rampage.
Ah.
Shut down.
Naabangan ako. Kanina ako'y nangaabang eh. Wala na, wala na. Kaya ko nang patay. Kaya ko nang i-one hit yung ano eh. Yung Jillian. Na one hit ko na siya eh.
Your team destroyed a turret.
Julian pala, Julian. Julian. Julian Ward.
Launch attack.
Life to magic, not magic to life.
Initiate retreat.
Ay, napindot. Putik, sorry, sorry, sorry.
Would you like to have a drink with me?
The enemy has slain Lord. An enemy has been slain.
Sorry, sorry, napindot ko yung ano. Naglalag kasi ako. Nakuha ko na ba yung buff?
Has been destroyed.
Kaya ko na bang one hit yung ano? Kaya naka-magic defense na siya.
Understood.
Sige lang. Pupunta yung Julian dito eh. Alam ko dadaan yan.
I know
Dadaan dito yung Julian eh.
and you will soon know as
Sure yan. Sure yan, sure yan. Ayun siya.
Lightning
Strike! Launch attack! Our turret is under attack.
Give life to magic, not magic to life.
Sorry, sorry, sorry.
Is under attack.
Medyo bumilis pumindot. Sorry, nakataka. Sorry, sorry.
The more your fear grows, the smaller you become.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Ah, dadaan dito yan. Sure na yan, sure na. <laughs> Sabi ko na nga ba, dadaan eh. <laughs> One hit, delete.
Initiate
Patay din ako. Tatlo sila eh. Pero nakabawas ako ng isa. Hmm, nice.
Enemy has been slain. Rampage.
So, sakit pa rin ng ano, no? Nung Carmilla. Kahit naka ano siya. Magic defense din siya. Tsaka naka ano. Sakit niya na din.
Let's see who has the last laugh.
Killing spree! Shut down!
The more your fear grows, the smaller you become.
Saan kaya dadaan yung Julian?
You have been slain.
Okay.
My magic is out of control.
Our inhibitor turret is under attack.
Ako namatay. Ako sumugod. Ako namatay.
An enemy has been slain. Mega kill!
Yan.
Attack the Lord!
O, kunin nyo na yan.
What limits you is not magic itself, but the way you use it.
Abangan ko dito yung Julian. Sure kasi ito eh. Nadadaan dito to eh. Wait lang, wait lang. Nag, ano, mag-contest tayo ng Lord. Low H P ang Lord. So, kaya natin dito tayo. Okay lang. Sakit. Sakit ang Dyrroth. Grabe. Sobra. Sakit ang Dyrroth. Sakit, grabe. Oh.
Your team destroyed a turret.
Ala. Sakit ang Dyrroth.
Give life to magic, not magic to life.
Nagpapatigas na si ano, Julian. So, kaya yan. Sprint natin to. Tatakbuhan natin to. Sandali.
Launch attack!
Kakayanin kaya.
Understood.
Okay. Your team destroyed a turret.
Okay na.
Slain. Enemy has been slain.
My magic is out of control.
Enemy double kill. Monster kill. Launch attack. Your team destroyed a turret. Request backup.
Okay na. Sure na to. Sure na.
Initiate retreat.
Whew.
Let's see.
Who has the last laugh?
Namimi na oh. Tamimi siya oh. Tamimi oh. Nagdimiya ako mamaya. Pagkatapos ko magpanood diya.
To change the world, start by changing yourself.
Ah, naman yun.
Magic.
Nakapatay man ako, patay din ako. <laughs> Visit. Kainis. Oh. Pangit ang graphics, no? Against the light yung camera.
Inhibitor turret is under attack. Request backup. Okay.
Ah! Bawal umiya.
I know who I am, and you will soon know as well. The enemy has slain Lord. Shut down.
You have slain an enemy.
My magic is out of control.
Ba yan? Makapatay ako, patay, patay din ako. Laging dalawa, tatlo. Ah.